This reality, it has always been at my side through pain I could hardly endure. Yes, this is part of me.
Ito ang first stop over ko mga kaibigan, sa dakong alas diyes singkwenta y dos ng umaga.
Yes! Kumusta kayo mga kaibigan? Mga kaibigan, ayan na naman yung mga superhero natin, oh. So alam na this. Aakyat tayo ng Baguio. Hanap tayo ng mapag-i-stayan natin doon mga kaibigan. Tingin tayo ng uh, magandang spot. As of now, magulo pa yung ano, uh, isipan ko mga kaibigan, kung saan ako mag-i-stay. Naisip ko pagdating dito sa may ano, doon sa may kainan dito, sa may paakyat, nakalimutan ko lang yung pangalan eh. Gusto ko doon kasi yung pagkain nila, ang sarap. So habang kumakain, um, doon ko ipa-finalize kung saan talaga tayo mag-i-stay dito sa may Baguio mga kaibigan. Yeah. So kapit lang kayo at uh, biyahe tayo, paakyat. Let's go. O, kasalukuyan nga pala natin binabaybay itong Rosario mga kaibigan. La Union tayo. Yan. Napakasarap ng biyahe. Siguro ang oras niyan ay ano na. Ah, uh, ha. Dali nga, tingnan natin sa cellphone natin. Yan, alas dos. two oh one P M mga kaibigan. Ayos, kaya ang sarap ng biyahe. Ito, papadaanin kaya tayo dito sa ano. Tingnan natin sa mapa kung papadaanin tayo dito sa may Kennon Road mga kaibigan. So hindi tayo makakadaan ng Kennon Road. Ayan o. Kennon Road is, meron siyang, ayun o, may sira siya dito mga kaibigan. Ayan. So dito niya tayo pinapadaan. I think Marcos Highway ito mga kaibigan. Let's go. Yeah. So ito mga kaibigan, via Marcos Highway tayo. Kakapasok lang natin. Kakaliko lang natin doon sa may rotonda mga kaibigan. And tutumbugin natin ito ay yung kainan muna. Yeah, para makapag-decide tayo. At uh, makakain tayo. Maklaro yung isipan natin mga kaibigan, kung saan ba talaga tayo tutuloy.
Bumungad na sa atin yung mga kabundukan dito sa may uh, paanan, paakyat ng Baguio mga kaibigan. So ayan, doon ako sumilong nung minsan eh. So malapit na lang tayo mga kaibigan. Kaya medyo traffic ay ginagawa yung daan, yung mga butas-butas ng daan, tinatakpan nila kasi tagulan mga kaibigan. Kaya doble ingat tayo pag uh, paakyat tayo dito sa uh, may Baguio. No, yung tubig oh mga kaibigan, parang hindi umuulan sa taas ah. Ayos to. Makakapag uh, ikot-ikot tayo, makakapagmotor tayo ng ano, malaya. Ayan, naku po mga kaibigan, hindi natin nakita yung kainan. Parang babalik tayo dun ah. Or akyatin na natin. Sandali, tingnan natin si kaibigan Google kung saan niya tayo dinadirect mga kaibigan. De La Peña. Ayan. Oh, shoutout kay Kuya David De La Peña. Ayan. Siya yung nagturo sa atin doon sa may Boss Roel uh, Eatery yun, no, Kuya. Sige po, salamat. Sige. Tara, let's go. Doon tayo mga kaibigan. So ito, crossing na to. Pasin yun, tapos dito tayo. Magano tayo? MacArthur Highway. Sabi ni Kuya, wala man daw isang kilometro. Nandito na eh. Pagka nakita natin yung gasolinahan, mga kaibigan. Ah, ito. May nakikita na akong gasolinahan. <laughs> Sabi ni Google, oh, continue to Agu. <laughs> Agu yun eh. <laughs> Ikaw talaga, Google. Ah, ayan, mga kaibigan. Nilampas yata tayo. Binubusit kasi natin siya eh. Oo nga, lumampas tayo mga kaibigan. Tara, balik tayo. Ayan mga kaibigan, tara, kain tayo. Ah, papakita ko sa inyo yung ano, ulam. Ayun o, meron tayong ano, sisig na kambing. Sausawan natin. Mas ganito yung kanin nila dito oh. Ang dami. <laughs> Ang dami nilang magbigay ng kanin mga kaibigan. Tapos meron pang ano, free soup mga kaibigan. Yan. Ang sarap mga kaibigan. Kambing nga. <laughs> Ang sarap ng kinain natin. Sisig na kambing. Ang tagal kong di nakatikim ng gano'n ha. Halos kakaalis lang natin kung saan tayo kumain mga kaibigan. Doon sa may Boss Roel Eatery. Yan. Alam nyo ba, ang init dito. Tapos tumawag yung pamilya sa ano, sa Pampanga. Ang lakas doon ng, ng ulan.
Sana dito mamaya na umulan pag nandun na tayo sa may uh, camp mga kaibigan. Yan, and uh, naisip ko nga pala, pupunta tayo sa may ano, uh, Teacher's Camp. Yan, tingnan natin yung tubig. Malinaw pa oh. So, meaning wala pang ano, ulan sa taas mga kaibigan. Yan, uh, balik tayo. Pupunta tayo dun sa may uh, Teacher's Camp mga kaibigan. Yan. Tingnan natin yung mga kababalagan na mga naririnig natin dun. Yeah. Kaya huwag niyo akong iwan mga kaibigan. At uh, sama-sama nating sulyapan. Yan. Doon tayo matutulog. Naku po mga kaibigan, nasisilayan ko yung bandang itaas ng mga kabundukan. Madilim mga kaibigan. Ayun oh. Ooh! Mukhang mafe-feel natin yung Baguio talaga. Lalamig sana mga kaibigan. Naway magyelo. <laughs> Ayos. At ayan mga kaibigan, nakita na naman natin itong higanting granahe. Rotary International. Yeah. At parang nagigigil yung boses ko ngayon. <laughs> At yan mga kaibigan, papasok na tayo dito sa may ano, kadiliman. <laughs> Wala nang araw dito. Kargado nga pala si ano ngayon, si Swagger mga kaibigan. Dala ko yung mga camping equipment natin. Namiss ko kasing mag-camp eh. So, maliban dito sa Teacher's Camp, tingin pa tayo ng ibang campsite. Maybe tomorrow or tingnan na lang natin mga kaibigan kung paano. Kung hanap pa ba tayo o matutuloy. Paano? Yeah! Basta, alam nyo naman ako mga kaibigan. Minsan walang ano, walang uh, paghahanda. Di ba? Walang plano. Hindi planned yung mga ginagawa natin. Basta, alam ko lang, gusto ko magmotor, gusto ko banda dito, ganyan. Like kanina, doon ko pa lang, doon pa lang ako nakapag-decide na ano, tutuloy sa Teacher's Camp, mga kaibigan. Yan. Alright. <laughs> Biglang lumamig na yung ano, ang klima mga kaibigan. Ang sarap. Woo! Kung kanina sa baba, sobrang init. Ngayon naman lumamig na. Bigla ah. Simula dun sa may ano, green na wall na to, mga kaibigan. Ang sarap.
Ito. At ayan na mga kaibigan. Kita nyo naman gaano kadilim. At saka may patak na ng ulan. Napatakan na yung aking daliri. Woo! Tingnan natin kung saan malakas to. Tapos uh, hinto tayo para makapagsuot ng uh, kapote natin. Ayun oh, sakto may waiting shed sana dun oh. Kung mag-aayos na tayo dito mga kaibigan. <laughs> Nakita ko kasi yung ano. Ah, sandali. May waiting shed dito. Dito tayo. Ayan. Buti na lang, ang gaganda ng mga waiting shed nila dito. Ito cover na cover oh. Nakita ko yung nakasalubong nating truck. Basang-basa na siya. So, tayo magkakapote na. Ayan. At uh, huminto lang tayo dito. Kasi nagano tayo. Raincoat. So tara, tuloy natin ang biyahe. Go!
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher.
Lakas ng ulan mga kaibigan. Woo!
The night's young, it has just begun. As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Grabe mga kaibigan oh. Usad yung mga sasakyan.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
So ayan mga kaibigan, nandito na tayo sa room. Ayan. Ang ganda ng ating viewing window dito mga kaibigan. Papakita ko sa inyo yung room. Ayan o. Ayan. Meron siyang uh, huh? Closet dito mga kaibigan. Yan. Tapos ito yung viewing window. Ayan. Tingnan nyo mga kaibigan. Ang ganda no? Ayos ba? Tapos dalawa yung ano natin, bed. Ayan. See? Pero ako lang mag-isa dito. Ayan. Dito meron silang toilet, two, and shower. Ayan. Cubicle. Tapos ito yung sink nila. Ayan, may tubig. May dalawang urinal. Ah, ayos. Room two oh two ako mga kaibigan. Mamaya manonood tayo dito. Yan na. Uh, lalabas muna tayo. Uh, bibili tayo ng makakain.
So ayan mga kaibigan, kailangan ko pumunta dito sa may seven eleven. Kung makikita nyo to, dito siya malapit. Ayan. Ito yung seven eleven mga kaibigan. So tara, at, uh, bibili tayo ng makakain.
Maulan pa rin, pero kinailangan nating lumabas ulit para kumain at bumili na rin ng ating makakain overnight.
Ayan, yung mga pinamili ko mga kaibigan. So, i-unbox natin yan. At papakita ko muna sa inyo si Jose Rizal. Koreana version. <laughs> Parang Jose Rizal yung buhok ko.
Hindi ko mawari kung bakit sa mga oras na to ay nawalan ng audio ang aking camera. Kaya nag-voice over na lang ako sa ilang parte ng video sa gabing ito. Dito ay pinapaliwanag ko na marahil itanong ninyo kung bakit nakalampara tayo at nakapatay ang ilaw. Ito ay dahil gusto ko na mas lalo pa nating maramdaman ang pagka-antique vibes ng kwarto at ng buong dormitoryong ito. Unbox tayo ng mga pinamili natin mga kaibigan. Siyempre, unang-una bumili tayo ng tubig, biskwit, pampakalma at pampasarap ng tulog. First time ko na inumin ito. Peanuts, toothpaste, shampoo, at sabon. So ayan mga kaibigan, I think all good na to. Enjoy natin ang gabing ito habang nagchichill lang tayo. Damhin ng malamig na temperatura at namnamin ang tahimik na sandali. Isa din sa naghudyok sa akin kung bakit pinili natin na magstay dito overnight. Maliban sa makalumang pakiramdam na gusto ko, ay siguro ito na rin ang tamang oras para baguhin natin ang pananaw ng ating mga kababayan na dito ay masasabi ko na masarap tambayan o maglagi. Ito ay napapaligiran ng mga sari-saring halaman at punong kahoy na mas pinapalamig ang kapaligiran. Wala tayong dapat na ipangamba dahil may pulis sa paligid at twenty-four oras ang mga gwardiya dito. Bago ko nga pala buksan ang inumin na ito, ay meron akong ipapakita sa inyo na matagal ko na nabili pero hindi ko ito nagagamit. Kaya sa oras na ito ay aking isusuot. <laughs> Ang babaw lang ng aking kaligayahan mga kaibigan. Kahit sa mga simpleng kagamitan lang, gaya nito, ay masaya na tayo. Ang sarap pala ng inumin na to. Parang magiging mahimbing ang tulog natin dito. So ayan mga kaibigan, ako'y nagpapaalam na dito sa inyo na matutulog na sa sarap ng ating ininom at sa lamig ng klima. Inaantok na ako.
Good morning mga kaibigan. Ano? Nanonood ako dito sa ano, sa may parang ano to, ah, parang nasa lahat dito sa may dorm. Ayan. Nandito ako sa may second floor. Ayan. So ayun yung uh, hagdan. Habang uh, nagkakape tayo mga kaibigan. Yeah. Napakasarap dito. Sarap ng tulog natin. Ang lamig. Dahil uh, nag-ulan. Halos uh, magdamag yung ulan kagabi. Ayan. So chill-chill lang tayo. Tapos maya-maya ride na tayo. Yeah.
So ayan mga kaibigan, umaraw. Pero mga bandang two o'clock daw ay uulan na as per PAGASA mga kaibigan. Kaya hinahabol natin yung next destination natin. At uh, hindi na tayo nakapag ikot-ikot pa dito. Yan. Ang lamig mga kaibigan. Kahit tirik yung araw, oh. And uh, doon na tayo kakain sa ating next destination mga kaibigan. So abangan nyo sa next video natin. At uh, we are leaving Teacher's Camp now. Yeah?